Good morning mga ka-keepers. Update tayo sa ating backyard, you know. Medyo tuyo na yung ating lupa. Medyo maganda na yung panahon. Dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga PKBM na fry, ano. Medyo malalaki na yung ating PKBM na first batch. 63 pieces pala yan dyan. Mga glitter eye, blue eye, ano. Halo na yan dyan. Mga short body po yan. And then ito naman yung ating mga second batch ng Yamabuki, na mga kulay orange. Ito pala yung pinapakain natin sa kanila para mabilis lumaki ang ating fry, ano. Mga BBS, yun, oh. Sobrang solid guys. Then, dito naman tayo sa ating mga for sale na isda, yan, oh, mga Danios, PKBM na marble, and PKBM na blue eyes, and normal na molly. May betta rin tayo dyan. Ano. Yun yung betta natin. And then dito naman yung ating second batch ng Yamabuki. Kapatid nung dun sa planggana. And may isang malaki na dyan, oh. Bilis lang nila lumaki pag may BBS. And then dito naman guys, yung na-harvest natin dun sa ating reptab kanina lang na umaga. Yung sa, di ko alam kung sa Golden Blue Tail ba to o sa PKBF. Kasi ang kulay nila, mga batik-batik eh. Parang sa GBT to. Dito naman guys, yung nagkasakit natin na ABM. Comment nga kayo guys kung anong gamot nito. Yung skin niya, you know, parang may white spot siya. Nanghihina siya. Comment nga kayo guys kung anong gamot nito para bumalik siya sa pagiging masigla. Nanghihina kasi siya eh. Diyan muna natin siya. Ano, wag muna natin istorbohin. And then dito naman yung ating Purple Dragon. Mga ginugroom natin yan, mga juvie size. Naka 3 pieces pa lang tayo nakaselect ng mga male. And then dito naman yung ating mga tetra na mga for sale, yan o. 50H lang yan. 50 pesos lang po yan, oh. Mga breeder size na. May mga long fin. And then dito naman yung ating mga PKBM. Yan, nilagay ko dyan yung mga PKBM natin na mapapayat kasi may mga Daphnia yan dyan, yan oh. Yung gumagalaw-galaw na maliliit, may mga Daphnia yan. May mga fry pa yan dyan, oh. Sobrang rami ng fry kanina nahuli ko. Na-harvest natin sa reptab, oh. Dito naman yung ating mga tuxedo short body, you know. Medyo malalaki na. BBS lang natin ng BBS para madali silang lumaki, mabilis. You know, mga betta natin, mga female. And then dito naman yung ating may mga red wash na blue dragon. Pero solid pa rin ang pattern niyan.
Betta natin dyan, oh. Black Samo and SR. Same female lang yan. And ito naman yung ating mga Yellow King Cobra na for sale. Lahat na po yan, oh. Baka may naghahanap dyan ng isda. Yan, oh. 400 na lang po yan lahat yan. 18 pieces po yan. Mga breeder size. Yan, oh. 18 pieces po yan, oh. Ang lalaki. Yan, oh. And dito naman yung ating mga ginugroom na Blue Dragon. Focus muna natin. Ayaw mag-focus. Dito sa kabila. Yan, oh. Mga ginugroom natin na Blue Dragon, guys. Then dito naman yung ating mga betta. Nakapag water change na pala tayo dito. You know. Then dito naman yung ating mga Yamabuki. Yan, mga Yamabuki natin. Sobrang gaganda. And then dito naman yung ating mga full gold na mga pair pair. Ano, mga pair natin na full gold dyan. Sa betta tank natin nilagay. And ito naman yung ating full gold sa reptile. Yan o. Sobrang gaganda. Zoom nga natin, you know, mga full gold natin. Marami tayong stock ngayon ng full gold. Baka sa mga gustong mag-avail dyan, PM na lang kayo dyan sa ating page, you know. Then dito naman yung ating gold dust. Ayaw magpakita, you know. Nakatago. Huwag na natin kulitin. And then dito naman yung ating mga RDSS, you know. Konti na lang, namatay yung iba. And then dito naman yung ating mga betta. Kaka-water change lang natin, oh. Kakalinis lang natin ng tubig. Yung dalawa, oh, sobrang solid, guys. Free raffle ba natin to? Comment nga kayo kung pa-free raffle natin to. Nanimo natin. Yan, oh. Sobrang gaganda. Kaka-water change ko pa lang dyan, oh, sa ating mga betta. Doon naman tayo sa ating mga tuxedo short body. Yan, oh. Yan. Sobrang gaganda ng tuxedo short body natin. Medyo malalaki na. Doon naman tayo sa ating Blue Dragon. Ah, ito pala, oh. Nilagyan ko pala dito drum. Ang laman nito ay ABM, you know. Yung isa doon sa kabila, dun sa may red na baltimba, may sakit yung isa. Hindi ko alam kung anong sakit nun. Comment kayo guys if alam nyo yung gamot na pwede doon sa ating ABM. Gagamutin natin yon. Yan oh. Dito, malulusog yan oh. Mga ABM natin. Ano kaya doon nangyari kaya nagkasakit doon? Kawawa naman. Ito naman yung ating mga Blue Dragon. Mga female lang. Sobrang rami natin sa Blue Dragon, oh. Ano, doon naman tayo sa ating Isa pa, ayan o. Sobrang rami pa natin dito ng isda. Dito naman yung ating mga HBB, tinatawag na HB Blue, HB Half Black, yan o. And then yung dun, dalawang gold dust. Ito naman yung ating mga albino full white, yan o. Mga albino full white natin. Marami tayong stock ngayon ng isda. Ito naman yung ating project na full gold and feathered. Ang lumabas sa ating project ay Santa Claus. Yan o, mga Santa Claus guys, oh. New strain ko yan. Sa akin yan strain. Mga Santa Claus. Then dito naman yung ating feathered koi. Inalis na natin dito yung ABM kasi nagkasakit ata dito. Sa tubig ata yon. Yan o, mga feathered koi natin. Then dito naman, hindi na makita. Sobrang rami na kasi ng BBS, oh, ng mga binalatan ng BBS. Mga RDS pala yan dyan. And then dito yung ating PKBM. Dito tayo nakahuli ng mga fry, mga naka-harvest tayo. Hindi ko nga alam kung yan bang golden blue tail yung nanganak or your PKBM. Pero nakuha ko mga fry ay mga batik. Pwedeng mga golden blue tail yun. Mga crossbreed na natin. Then dito naman yung ating ABM guppies, yan o. Sobrang solid ng isda natin. Kung hanap nyo rin ng silver koi, may silver koi tayo dito, yan o. Yung silver koi natin. Yan o. Sobrang rami ng available natin yung isda dito sa ating backyard. Mga budget meal lang to, oh. Ang last natin ay ipapakita yung ating purple dragon, yun o. Di na natin papakita yung ating sa indoor setup. Medyo kasi di na yun nalinisan. Ang mga laman dun sa ating indoor setup ay mga tuxedo short body. Mga pa-surprise natin yun. Dito muna tayo sa ating outdoor setup mag-update. Yan o. Sobrang lalaki na ng ating PKBM. Malinis na tingnan yung ating backyard. Konti na lang, maayos na natin yon. At itong rumi, ano, aalisin natin yan. Konti na lang. Ano, kung nakaabot kayo sa video natin dito guys, pwede naman makasuyo ng pa-follow naman ng ating page and then pa-like naman and pa-share naman ng ating video na to. Thank you guys, para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Thank you. Love you.